Baka. Oh. Hop. Oh. Na, may ano oh. Huwag sa tayo nga oh.
Meron.
Akala ko ano.
Meron.
Ang kuwan ba? Saan yung tali?
Yan.
Ay, sister lang palang tali eh. Saan dadalhin to?
Lilipat lang daw.
Lilipat?
Oo, oh, ng tali. Ng talian. Baka daw sa may damuhan. Baka.
Oh. Ma! Ma, kunin mo na!
Al. Takot nga ako.
Takot ka sa baka? Eh, kinakain nga to eh. Takot sa baka. Ang aking kasama. Hmm. Ito, kukunin natin ang tali ng baka. Tingnan mo naman ang baka na yan. Oh.
Dini.
Ma, oh, shout out ka, ma. Kau, kau, shout out si Kau, kau. Oh.
Dini.
Shout out ko, kau, kau, oh. Bait ni Kau, kau, oh. Oh, huwag mo kagatan yan, oh. Ayos talaga. Bait naman ng baka na yan, eh, oh. Oh. Napakabait ng baka. May load ka?
Oh.
Bakit may tumutunog ang kon mo?
Galam ng baka.
Oh.
Nandito.
Ini baka.
Wala, nagtitinda.
Ano ka ng baka, oh, kau? Ay, kay. Hindi. Oh.
Bakit ang motor?
Ma!
Nandito kami.
Uy, partner, halika na dito.
Nandito kami sa baba.
Halika na.
Nililipat namin ang baka, ang tali.
Saan mo natin ilalagay?
Dini sa matibay.
Oh, dito sa daan.
Yeah. Kaya na rin.
Oh. Ayun na.
Huwag kang manunuwag.
Hindi, bait nga eh.
Hawakan mo na. Baka manuwag.
Bait nga yan eh.
Aray ka. Baka rin naman madala.
Hmm. Kaw-kaw. Ang aming baka. Ayan, shout out sa'yo, baka.
Tara.
Oh. Mm. Bait ng baka na yan eh. Oh.